Hi, magandang araw po sa inyong lahat. Ako muli ay si Benjie mula sa hanin ng AWSA T V Masahista. At kung inyong maalaala, mayroon tayong uh, ibinalita patungkol doon sa alleged na pang-aabuso ng isang spa operator sa kanyang therapist. At siya ay lumapit sa atin, humingi ng tulong. Ano po? At uh, atin po siyang, uh, ang kanyang hinaing ay atin pong ipinahayag dito po sa ating programa. At na uh, sa ngayon po, mayroon tayong magandang balita sapagkat ayon po sa kanya, ang issue po patungkol doon sa kanilang uh, uh, sa kanyang amo ay naisettle na po, no? Nang ito ay nakarating sa barangay, naisettle na po. At ito ang kanyang uh, mensahe sa atin kamakailan lamang. Basahin ko po. Ang sabi niya po sa kanyang text message, okay na sir, inamin na po ng amo ko na mali niya at uh, binigay na po nila ng demand ko. Okay naman po sila. At ang karugtong po ay, thank you sir, naawa lang ho ako sa kanila. Sabi ng barangay, pwede ko i-file o file ng case against sa kanila sa DOLE, uh, DOLE ang makakalaban nila. Salamat po ng marami. Kung di po dahil sa inyo, hindi lalakas ang loob ko po. At ang ating tugon sa kanya ay, you are welcome, cheers. Maraming salamat. Kami ay nagpapasalamat muli kay Aileen sa kanyang uh, pagbabahagi ng kanyang concern. Sa ating maliit na kaparaanan ay natulungan po natin siya. Kaya kung sino man sa inyo ay mayroon pang ganong klaseng mga hinaing, mga reklamo sa inyong mga spa operators, hinihiling namin kayo na huwag kayong matakot, huwag kayong mahiya, lumapit at uh, tingnan natin kung anong magagawa ng AWSA T V Masahista. Maaari kayong uh, tumawag o mag-text sa telephone number zero nine one seven, five zero six, zero nine six zero. Maraming salamat po at uh, mabuhay tayong lahat.